Good day ulit sa inyong lahat mga tol. Documentary number fifty-seven na tayo. Let's G. Yun, sa wakas dumating na din yung order kong switch ng motor. So yan mga tol, solid, carbon lodi. Yan mga tol, fitment check, solid. Medyo matagal ko lang ginawa kasi ang hirap i-wiring. So yan mga tol, tara balik na tayo sa store. Let's G. Hanggang dito na lang ulit mga tol, maraming salamat palagi at sa itas. Abang-abang na lang ulit kayo sa mga bagong video i-upload ko everyday.